Ay, di ko nga alam, videographer eh.
Joke yun? Talaga?
Totoo ba yan?
Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, kung makapatay tayo ng mga 15 na senador, di, pasok na tayo lahat. Pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano.
Tatawanan sila, oh.
Nakakaloka lang mga kabatang helmet.
Go, go, go!
Kasi ngayon lang ako nakarinig, nakapanood ng isang campaign rally na may patayan na salita. Di ba dapat masaya ang campaign rally?
Oo.
Pero nakakaloka lang talaga, no? Pero ayan nga, sabi nga ng mga super idol and supporters si Tatay Diggs nyo, eh joke nga lang daw yon. Na dapat nga hindi paniwalaan kasi joke nga lang daw yon.
Joke.
Pero mga batang helmet, kung iisipin natin, dapat pa tayong mag-joke ng ganon? Legal ba ang pag-joke ng ganon?
Sa kanila, legal.
And sa kanila, kasi mga batang helmet, di ba nga, bawal ka nga mag-joke ng about bomb threat, di ba?
Oo. Oo.
Lalo sa mga public places, sa mga eroplano, sa LRT, sa mga public transport, bawal yon, hinuhuli ka agad.
Mm. Mm, mm. Bawal yan, eh.
And bawal din mag-joke ng papatay ka or may papatayin ka, di ba?
Mm.
Pero nakakaloka lang talaga. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay may position before or may position ka ngayon, pwede kang magsalita or magsabi ng mga ganyang bagay. Oo, mga kabatang helmet, alam ko, marami na namang mga trolls ang magtatanggol at magko-comment dito na joke nga lang yun, eh, hindi ka ba makaintindi? Pero kung iisipin natin, dapat ba yung mga ganong klaseng joke? Dapat ba i-normalize yung mga ganong klaseng joke?
Normal sa kanila yon kasi sila lang daw nakakaintindi nun.
Eh,
Pero kasi 'di ba?
what if mga kabatang helmet, may mga supporters sila, may mga kasamahan sila na tinake yon seriously. Anong mangyayari?
Yung mga blind followers.
Pero 'di ba, kailangan ba talaga i-normalize yung mga ganyang klaseng joke? Eh bakit yung mga ordinaryong tao pag sila yung nagjo-joke ng ganyan, kulang na lang, eh hatakin palabas ng bahay, hinuhuli kagad. O 'di ba?
Oo.
In-NBI kagad, kinukulong, o 'di ba?
Mm.
Pinaparusahan agad. Pero parang sa mag-ama kay Madam Sara at kay Tatay Diggs nyo, Parang ano ba? May Oo, dahil ba na sa posisyon, dahil ba vice presidente, at dahil ba former president, kaya hindi pwedeng mabigyan ng karampatang ano, videographer, yung tipong punishment or ano dapat gawin.
Dahil ba nasa posisyon sila? Mm. Hmm.
Kasi nga, nasa posisyon or dati nasa posisyon. Pero kayo, mga batang helmet, comment down below nyo nga kung ano masasabi nyo dyan. Pero ako sa tanang buhay ko, ha, videographer, kay VP Leni, wala akong narinig na ganyan.
Hmm. Wala.
Talagang good vibes, positivity lang sa lahat ng campaign rally dati ni VP Leni. Kasi talagang, alam mo yun, yung kabutihan ng puso, yung kaibuturan ng puso talaga.
Mm.
Pero bakit yung parang etong mga rally na to, campaign kick-off rally nitong ibang magkabilang kubol, puro parang andidilim. Bakit puro negative?
<laughs>
Bakit may mga patayan? Kaya kung, alam niyo mga kabatang helmet, kung iisipin ko talaga, yung EJK, parang, ah okay, kaya pala. Kabilis sabihin, so, ganun kabilis din.
Gano'n kadaling sabihin?
Oo, ganun kabilis, ganun kadali sabihin. So, parang in action, ganun din kadali at ganun din kabilis.
Oo.
So, talagang, ang mga biktima ng EJK, mga batang helmet, sana talaga makamit na nila ang hustisya. Diba? Sa isang tao, sino yung merong kakayahan, lakas ng loob na magsabi ng papatay? Diba?
Ganito na ba ang Pilipino ngayon?
Grabe, mga kabatang helmet. Nasaan na yung moral values natin?
Ganit Wala na?
Alam ko si Lord lang pwedeng kumitil ng buhay natin dahil ang buhay natin hiram lang naman to kay Lord. Blessing lang to. Pero bakit ilalagay niyo sa mga kamay niyo ang pagkitil, diba? Pero kahit sabihin yung joke yan, paano ko naririnig yan ng mga bata, ng mga minors?
Mm. Oo. Mm.
Na, ay, pwede palang mag-joke ng ganon.
Puwede pala yun. Eh, kasi nagtatawanan sila, eh, enjoy na enjoy dun sa joke.
Hay. Oo. Yung pa yung isa, mga bata helmet, yung mga supporters, yung mga nandun, may mga tumawa pang senador, may mga nakangiti, may nag-go-go pa. Parang, Pilipinas, ano ba? Ano ba yung gusto natin na ma-experience ng mga next generation? Yung bang klaseng mga pinuno na ganyan? Nakakaloka lang talaga, diba?
So, patayan na lang. Gano'n ba yun?
Ay nako, nakakalungkot lang talaga. Kahit sabihin yung joke, mga kabata helmet, joke is half meant nga, diba? Sabi.
Mm.
And hindi ka naman magjo-joke ng ganyan kung hindi mo siya naiisip sa subconscious mo. Kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga in-upload namin ng video kapag. Pero talaga nakakalungkot lang na marinig yung mga ganyang bagay. At nakakalungkot lang din dahil yung mga ibang kakilala, super blind supporters pa rin sila. At tuwang-tuwa sila sa sinabi, sa ganung joke.
Sa gano'n?
Parang, paano or what if Sa kanila nangyari.
'Di ba mga doktor yung mga kilala mo tsaka mga nurse?
Oo.
Ba't natutuwa sila doon sa patayan joke?
Hindi ko rin alam.
'Di ba dapat kayong mga health workers, binubuhay niyo yung tao?
Oh. Oo.
Pero ba't okay sa inyo ang joke na pinapatay?
Hindi ko alam kung bakit okay sa kanya, Bichogapur. Kaya nga ilang beses siya bumaksak sa boards.
Hmm.
<laughs> Kasi hindi siya karapat dapat talaga bigyan ng lisensya. Pero ewan ko na lang. Eh, kung binigyan na siya ni Lord ng license, sana gamitin niya sa tama. Pero wala eh, blind follower pa rin siya ni Tatay Diggs nyo. At gusto niya yung ganyan, eh, sana lang hindi mangyari at ma-experience niya yung mga ganyang bagay, di ba?
Hindi naka-align na 'no?
Ganun talaga. Diyos mio.
Halimbawa, teacher ka, nagtuturo ka ng kabutihang asal.
Oh, teacher ka, history teacher ka, pero BBM ka.
Ah.
Yun ang malupit.
O DDS ka.
O, diba? O, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niya, helmet din ang book niya keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!